Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Lumagpas na sa safe threshold ng 37.5 per cubic meter ng hangin ang particulate matter o PM2.5 dust level sa Bangkok, Thailand. Nakararanas ang Kapitolyo ng PM2.5 dust level surge dahil sa hindi magandang sirkulasyon sa hangin. Bahagyang bumaba ang antas nito sa ibang parte ng Bangkok noong Lunes, ngunit tumaas ulit kahapon na tatagal hanggang sa November 24, partikular ito sa Eastern and Southern Bangkok. Nakikita rin ito na may epekto sa kalusugan. Ang sino mang makararanas ng sintomas gaya ng pag-ubo, kahirapan sa paghinga, sore eyes, chest tightness, headaches, irregular heartbeat, nausea, at fatigue ay pinapayuhang kumonsulta sa doktor. Inaasahan naman ang pagbabago at pagbuti nito sa November 25. Samantala, nananatili ang close observation sa Eastern and Southern Bangkok. Pinapayuhan naman ang mga mamamayan na palaging i-monitor ang air quality sa kanilang mga lugar, bawasan ang mga outdoor activities at magsuot ng face mask kung kinakailangan. Maaring gumamit ng Air BKK app na available sa iOS at Android. Gayun din, maaaring tingnan ang air quality sa www.airbkk.com o BMA Facebook pages and Line channels. Paula Porta, UNTV News and Rescue Thailand. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.